Hello, kumusta ang lahat? Andito tayo ngayon sa scamadvisory.com. Dito natin makikita kung talagang ang LiveGood ay legit ba or scam. Kasi marami nagsasabi na ang LiveGood daw is scam. So dito natin malalaman kung talagang scam ba siya or legit ang LiveGood. So yan, i-search nyo lang sa inyong mga cellphone or sa inyong mga Google ang www.scamadvisory.com. Diyan nyo makikita, is type nyo lang ang LiveGood para makita nyo kung legit ba ito or scam. Or kung may mga pinasok kayo na mga site na or mga company na online, yan, makikita nyo rin dyan. Type nyo lang yung company na pinapasukan nyo, makikita nyo rin dyan kung legit ba yan or hindi. Ayan, talagang legit ang LiveGood. So, patuloy lang mga kapamilya ng LiveGood. So, kung gusto nyo kumita, yan, pasok na kayo dyan. Talagang maganda ang offer ni LiveGood. Maganda ang kanyang benefits sa atin. So, good luck sa ating lahat and God bless all. Thank you for watching.